Okay mga friend, sa ngayon is ride ako papuntang Mac Arthur Park para i-meet ang isa sa idol ko, isa sa mga idol ko sa motovlog. Okay mga friend, kumusta? Sa araw na to is pupunta ako sa Mac Arthur Park para i-meet si Idol Idol Jcutmoto. Di ba? Kasi mga friend, nagpa-raffle siya. Tapos, ako ang maswerteng nanalo, mga friend. Grabe, di ba? Kaya sa mga kaibigan ko dyan, sa mga riders, kung may mga parapol, mas okay na sumali kayo. Di ba?
Kasi proven and tested mga friend. Wow na wow talaga. As in. Kasi nung Saturday night, nung nag-live na si Idol Jcut, syempre raffle night na eh. Yun, akong nanalo. As in, wow na wow. Di nga ako nakatulog eh. Kasi isipin nyo, yung napanalunan ko is Bell. Bell na helmet. Bell Star D L, D L X. Tapos ang lens niya is clear. Pero base sa sinabi niya is once marawan is nagiging smoke, di ba? Talagang grabe talaga mga friend. Napaka <laughs> astig ng experience na ako ang nanalo, di ba? And sa ngayon mga friend is malapit na ako sa Mac Arthur Park. Yee! Ito nga pala mga friend ang tinatawag na government center. Kasi dito mo makikita ang mga opisina. Ito ang DepEd. Ito yun naman yung D P W H. Tapos ito yung Bureau of Treasury. Tapos liliko ka dyan mga friend kung pupunta ka ng L T O. Tapos may mga opisina pa doon, di ko lang kabisado kung ano-ano. And dito mga friend, welcome to Mac Arthur Park. And natanaw ko na si Idol Jcut. And ayun na nga, si Idol Jcut. Bye. <laughs> Good afternoon.
A few moments later.
A few moments later.
six fifty. Tube mask two hundred. Pwede mo rin kitaon, nada man ha. Oh, pwede mo, kung baga interesado ka, pwede ka mag-P M. Ah, Facebook. YouTube ko ito rin Facebook. Sige bro. Eh. Kamakuri ini. Okay mga friend, ay, napakahirap ng pagmamaneho ko ngayon. Kasi nasa harap ko ang box ng Bell na helmet. Pero kung makikita nyo sa pictures is H G C ang box. Pero ang laman nito is yung Bell na helmet. And ayun, umuwi na si Idol by Jcutmoto. Salamat Idol sa mga tips. Talagang napakarami kong natututunan sa tuwing nagkakausap tayo. Ito tayo dadaan sa bypass sa Salvacion. And shout out sa iyo bro. Nakausap ko kanina. Taga Maxim. P M ka lang kung gusto mong mag-avail ng mga products ko.
Ang four hundred pesos mga friend is naging helmet. <laughs> Grabe, swerte. Thank you. And kung may aso mga friend is mas mabuti na mag-isip-isip ka. <laughs> Bakit kayo sumimplang? Ay, ay. By the way, talagang sa tuwing mag-uusap kami ni Idol Jcut, talagang napakarami kong natututunan. Kaya salamat bye, salamat. Lalong-lalo na sa mga camera, mga tips. Kasi kanina nagtanong ako about sa camera, kung anong maganda ba. Kasi medyo nagkakaproblema ang camera ko. Pero may tinuro siya, kaya maya is tatry ko, or baka bukas try ko ang mga sinabi niya. And about sa mga tips sa YouTube, syempre mga idol yan. Kaya nagtanong ako kung anong mga tips ba. Humingi ako ng mga tips. And napakaswerte ko kasi talagang very accommodating and very humble na tao.
A few moments later.
Okay mga friend, ito na. Papakita ko sa inyo ang helmet na napanalunan ko. Sa halagang four hundred pesos is nanalo ako mga friend ng helmet. Although hindi siya brand new kasi sabi ni Idol Jcut is twice niyang nagamit. Pero good sa brand new pa rin yan. And by the way, ang box niya is H J C. Pero ang laman talaga dito is Bell. Bell na helmet. Kasi ang box daw is wala na. Okay? Tara. No. <laughs> Grabe mga friend. Grabe, grabe. Sa mga kaibigan ko, try nyong sumali sa mga parapol. Di ba?
Ito na. Dahan-dahan. Yun, no? Bang! Bell! May nakasulat sa bag niya. The choice of professionals. Di ba? Okay? Whoop. Whoop. <laughs> Wow na wow, mga friend. Ang bigat niya mga friend. Mabigat. Compare sa helmet ko na Spider, tapos yung helmet ko na Evo, mabigat talaga. Mas mabigat. As in, mabigat talaga. Yun lang unang ko napansin. Bell, mga friend. Bell. Sa susunod is review natin to. Okay? For now, ride safe and enjoy. Shout out kay Idol Jcutmoto.